Naku, yun lang.
Sisimula ko lang, pag out ko ng five.
Yung sobrang dilim na, kuya, paano yun? Thank you po.
Thank you ma'am, thank you po. Buti umabot tayo sa uwi. <laughs> Sabi ko abot, abot. Putik. Mian ma'am. Wait lang po ma'am. Bigyan kita shower cap. Saan to banda sa Quezon na ma'am? Ah, okay. Lumalapit sa M R T, no? Sige po.
Bigat lang ako.
Sige ma'am, okay lang.
Oo. Tama yan po.
Sakto lang, sakto lang din ma'am, papasok ako eh. <laughs> Kasi malapit lang ako, no? Muñoz lang ako eh.
Ah, sa Muñoz lang po.
Oo.
Diretso yun. May ano.
Sa may EDSA, Mercury. Yun, hatid ko na si yung pasahero ko ng mga cab sa Quezon Ave sa may McDo. Dapat ganitong traffic, talaga handa ka lagi. Ayan, dito pa lang traffic na. Ano pa kaya nito sa taas?
May aksidente. Araw-araw na yun naman, lagi naman ganito kahaba.
Kaya nga eh, kahapon nga hindi eh. Ang luwag paakyat sa taas eh. Ayun, bago umakyat ng Batasan, traffic na. Ay, grabe.
Gago.
Grabe traffic.
Uh, lusot din sa traffic. Sana umabot. Umabot sa go. Abot. Buti naman umabot. Dito tayo sa may McDo, ma'am.
Doon na lang sa gilid.
Sa gilid na lang. Buti umabot eh. Sabi ko abot, abot. Putik. Thank you, ma'am. Thank you. Yun, at nandito na tayo sa ano no mga ka-obs, ah, Quezon Ave EDSA sa may McDonald's sa drop off location ng pasahero na pasahero ko. Ngayon naman at tayo papasok na rin sa ating trabaho. Okay, so right, dito na tayo.
Sa aking outfit, first outfit. Pero bili muna tayo ng pandesal. Pangalmusal natin. Kasi wala pa tayong almusal. Kasi maaga, maaga ako naghatid ng anak ko na mga kaps, no, sa school. Kaya pinaalmusal ko lo, pinag, pinag-almusal ko lang yung anak ko lang, pero ako hindi. <laughs> Kasi alanganin na ako nagising. Kasi pag nag-almusal pa ako, malilit yung anak ko sa school. Kaya pagkatayo ko sa higaan, ligo, sabay ligo, toothbrush, bihis, sabay sibat. <laughs> Alright. Sabay hatid sa anak ko. Kaya bili muna tayo ng pandesal. Tatlo. Tatlo.
Ano boss, nasa oven pa boss, isang minuto pa boss.
Sige, sige lang.
Antay na lang.
Tatlo lang. Oo, tatlo lang. Thanks. Ayan mga kaps, no, nakabili na tayo ng pandesal. Eh, bago tayo pumasok, magpandesal muna tayo. Ayan, mag-ice muna tayo dito. Tama tayo sa motor. Ito yata. Ito yata yung pasahero ko, tatawagan ko sana. <laughs> Pangalan niyo po, ma'am? Michelle po, ma'am, no? Michelle?
Helmet na lang po.
Wag, wag, ay na sa work up.
Sa likod na lang po, sir. Okay lang po. Palikod lang po.
Alin gagawin po?
Sa likod na lang.
Nandiyan, puno ma'am, eh, nandiyan yung gamit ko sa trabaho po. Ilagay niyo lang dito ma'am sa gitna.
Sige po. Lagay ko lang tong, ano, lagay ko lang tong,
Nandiyan kasi yung, sige po, nandiyan kasi mga gamit ko ma'am sa trabaho eh.
ah, sige po, okay lang po. Ano ko lang to. Alisin ko lang tong mga goma. Para hindi mabasa. Sakay na ako. Taas.
Okay na po.
Sir, okay lang.
Sige lang ma'am. Okay na po.
Okay na.
Yun, hatid ko na si ma'am no, mga kaob, sa may Mindanao Avenue, malapit sa Saint James. Putik, mukhang ulan na naman to ah.
Oh, malakas.
May bagyo daw po ba ma'am?
Ha?
May bagyo daw po ba?
Meron dalawa.
Kaya pala.
Nasa atin na si, ano eh, si Hener eh. Tapos meron pa isa.
Dito lang po, diretso pa.
Diretso lang po. Tapos dulo kaliwa.
Yung daan dito rin pabalik ma'am, ikot sa kabila.
Ah, ikot lang po dito.
Ah, ikot lang din.
O, pag, pag ikot natin dito, doon na rin po yung labas.
Ah, okay. Sabihin na lang po ma'am pag hinto tayo ah.
Doon lang po sa may pulang gate po.
Okay.
Dito na lang po.
Kaya pala unti-unti nang kumulimlim yun. <laughs>
Bilisan mo na kuya, umuwi kung <laughs> kailangan mo na umuwi.
Kasi simula ko lang ma'am, kalalabas ko lang sa trabaho po eh.
Naku, yun lang. <laughs>
Sisimula ko lang, pag out ko ng five.
Yung sobrang sa gitna, kuya, pati. Thank you po. Okay na po.
Thank you ma'am, thank you po. Ah, uh, kaob sa drop off location ni ma'am sa Mindanao Avenue sa Lancom. Okay, so alright.